Marami ang nagtatanong sa akin kung bakit daw sobrang overpower ng hero na si Cici sa mga ranked games. Ang hero kasi na ito ay may balance na sustainability, physical damage, at maayos na mobility dahilan upang ito ay mangibabaw sa karamihan na heroes na nasa current meta. Dapat mo tandaan na once na naka-activate ang kanyang first skill ay priority nito atakihin ang mga heroes ng kalaban na nasa range nito, kung kaya mas makakabuti ang paggamit ng basic attack sa loob ng tower kung may malapit na enemy hero upang hindi sa'yo matuon ang atensyon ng tower ng kalaban. Mapunta naman tayo sa mga items, unahin mo ang War Axe para sa continuous damage boost, Tough Boots para sa resilience, Brute Force Breastplate para sa attack, speed up at crowd control reduction, Hunter Strike para sa physical penetration at Brief Speed Up, Sea Halberd para sa healing reduction, at Malefic Roar naman para sa high physical penetration. Gamitin mo ang emblem na fighter na may ten percent spell vamp, plus twenty-two adaptive attack at plus six hybrid defense, Inspire para sa extra five percent cooldown reduction, Festival of Blood na may six percent spell vamp. Bukod dito magkakaroon ka rin ng additional zero point five na spell vamp kada hero kill or assist hanggang eight stacks, at Brave Smite na nagre-restore ng four percent ng iyong max H P kung ikaw ay magdi-deal ng skill damage sa iyong mga kalaban. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.